Hello po guys, kumusta po at welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog.
So guys, for today's video ay gusto ko lang ibahagi paano ba mas makabenta sa ating sari-sari store. Paano ba madagdagan yung ating benta sa ating tindahan, no? Kaya ito yung topic na pag-usapan natin for today's video. Gusto ko lang din ibahagi, no? Base lang naman to sa aking ginagawa dito sa aking tindahan. Napansin ko nung umpisa nung ginawa ko to, nadagdagan yung benta ng aking tindahan guys. Kaya gusto ko lang ibahagi para doon sa mga baguhan pa lang magsari-sari store, sa mga nagbabalak magsari-sari store, no, para magkaroon ng konting idea. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. So panoorin nyo lang to guys hanggang dulo para malaman nyo kung ano-ano ang mga ito, no. Talaga namang effective to sa aking tindahan. Ang una talaga guys na gagawin natin para madagdagan yung benta ng ating tindahan, syempre kailangan talaga tayo mismo ang magbantay ng ating tindahan upang sa ganon mamonitor natin kung ano yung laging hanap sa atin ng ating mga customer. Kasi guys, kung tayo mismo ang magbantay sa ating tindahan, halimbawa pag bumili sa atin ang customer natin, so minsan kasi bumili siya ng 6, ng 5 piraso, no? May bumibili sa akin minsan ng 5 piraso, so alam kaagad natin kung ilan na lang natira, talagang na-monitor natin at ilista kaagad natin.
Upang sa ganun, hindi natin makalimutan. At kung may i-request sa atin ni customer na mga paninda, pwede din natin isulat para pwede din natin idagdag sa ating tindahan.
So, ayan, talagang malaking tulong talaga pag ganun guys, kasi alam kaagad natin kung ano yung laging hinanap sa atin ng mga customer. Kasi dati guys, may pumunta kasi sa amin dito, nagpresenta siya na siya muna daw ang magbantay kasi nataon din noon na may event sa school yung anak ko, no, dati pa yun guys. So, ayun, ikikwento ko lang. So, sabi niya,
siya daw muna ang magbantay.
Isulat ko na lang daw lahat ng presyo. So, sinulat ko lahat ng presyo ng mga paninda ko. So, ayun, pumayag naman ako kasi saglit lang din naman yung event ng anak ko sa school. So, ayun, pumayag naman ako siya magbantay muna. So, bigla nga akong uwi noon guys kasi may kinuha ako. So, yun nga, nabutan ko bukas yung tindahan tapos nakita ko siya nasa labas, nakikipagmaritisan. Iniwan yung tindahan bukas tapos nandun siya sa labas nakipagmaritisan. Yun talagang ayaw ko guys, no? Pag may tindera tayo na makipagmaritisan. Kaya mas gusto ko talaga na kami-kami na lang talaga yung anak ko. Pag may ginagawa ko yung anak ko kasi marunong na, kasi malaki na. Yung dati kasi maliit pa yung anak ko, so ako lang talaga nagbabantay ng aking tindahan. So talagang mahirap kung walang kapalitan, pero kinakaya ko na lang talaga. So hindi ko naman nila lahat guys kasi yung iba ay may mga tindera. Depende naman siguro yun. May tindera naman na mapagkatiwalaan at maasahan, no? So, di ko naman nila lahat. So, base lang naman to sa aking na-experience, no? Kaya mas okay talaga na tayo mismo ang magbantay sa ating tindahan kasi tayo talaga ang totoong nagmalasakit sa ating tindahan. Pangalawa naman guys, kung gusto talaga natin makabenta tayo ng mas malaki sa ating tindahan, so panatilihin natin kumpleto palagi yung mga stocks ng ating mga paninda, yung mga hinahanap ni customer, kailangan mayroon tayo. So minsan naubusan din tayo, no? Halimbawa nga itong si GTI hindi pa pumunta sa akin, naubusan ako ng Camel. Kaya ayan. So ang ginawa ko guys, naubusan kasi ako ng Camel, so inalok ko na lang yung kasing price ni Camel. So ayun, okay naman, nakabenta pa rin tayo, no? Kasi may pagkakataon talaga na hindi ka agad-agad tayo makapunta sa palengke. So ganun na lang talaga ang gagawin natin kasi hindi naman perfecto. Minsan hindi pa dumating yung mga order natin, inaantay pa natin. So pwede alokin na lang natin ang ibang item na yung kasing price na hinahanap sa atin ng ating mga customer. So yun yung diskarte ko guys para makabenta pa rin tayo, yung hindi aalis si customer na malungkot. So may nabitbit pa rin siya. So ayun ang diskarte ko guys para makabenta pa rin tayo. Kaya kung may mga hinahanap sa atin ang ating mga customer, pwede natin dahan-dahang idagdag hanggang sa makumplito. So ayun guys, talagang malaking tulong yun para mas makabenta tayo ng malaki. Kaya yun talaga guys ang gagawin natin sa ating tindahan para tumaas yung sales ng ating sari-sari store. Pangatlo naman na gagawin natin guys para mas makabenta tayo ng malaki sa ating sari-sari store. Siyempre, kailangan maayos yung display natin, yung nakikita ng ating mga customer kung ano yung mga paninda natin. Dati kasi guys, naranasan ko din yung dinadandaanan ng mga customer. So, tiningnan ko yung mga paninda ko kung anong mali. Baka hindi napapansin. Kaya ang ginawa namin, diniskartihan namin. So, ayan, pinalakihan namin ng konti. Kasi maliit lang kasi yung tindahan ko guys. So, ginawa na lang namin ng paraan. Nilagyan ko ng mga display-display doon sa harap hanggang sa ayun, napapansin na yung tindahan. Kaya kailangan talaga yung makita ng mga customer yung display natin. At syempre, kailangan malinis yung mga paninda natin. No? Talagang masipag tayo maglinis, magpunas-punas. Kasi lalo na pag malapit tayo sa kalsada, talagang maalikabok, no? Di maiwasan na malikabukan yung mga paninda natin. So, kailangan talaga, ayan, punasan natin. Kailangan malinis tingnan kasi attractive kasi tingnan guys. Talagang mapapalapit si customer pag makita niya na maayos yung display ng ating tindahan, na malinis. So, talagang nakakatulong yan para malapitan ka ng customer at madagdagan yung benta ng ating tindahan sa araw-araw. Basta kailangan lang natin magsipag, ayusin yung mga paninda, yung mga hindi nakikita, kailangan makita ng customer natin, mabili ka agad, no? So yun guys, kaya kailangan talaga na masipag tayo pag mayroon tayong sari-sari store. So ayun guys, pero siyempre kailangan din yung tindera, presentable din sa harapan ng mga customer. Kasi siyempre titingnan din ng mga customer yung tindera, kailangan maayos din, no?
So, ayun guys, so yun talaga ang pinaka gawin natin para mas makabenta tayo sa ating sari-sari store. So, nakadepende din kasi sa location yan guys, no, kung paano tayo makabenta sa ating tindahan. So, siyempre, alamin natin kung saan tayo mas malapit, kung ano yung laging hinahanap ng customer natin. Tulad nga doon sa nabasa ko, malapit daw siya sa highway. So, talagang matumal daw kasi daanan siya ng mga sasakyan. So, ang bumibili lang daw sa kanya guys ay mga katabi niya, yun lang ang bumibili kasi nga highway yung tindahan niya. Ganun guys, ang gawin na lang talaga natin pag malapit tayo sa highway kasi iba-iba naman kasi kung saan banda yung tindahan nyo, kung sa sulok ba or sa tabing kalsada, no? So pag ganun guys, ang gawin natin kahit saang sulok yung mga tindahan natin, kaya kailangan lang talaga gawin natin dyan ay agahan natin ang gising natin. Yun talaga ang gawin natin para mas makabenta tayo kaagad. Makabenta kaagad tayo ng malaki kasi sa umaga maraming nagpapatimpla ng kape, lalo na ngayon na tag-ulan na naman guys, malamig. Kaya mabenta talaga ang mga kape. Kaya ayan, alam naman natin kasi kanya-kanya naman tayo kung ano yung mabenta sa atin na laging hinahanap sa atin ng mga customer. So, yun yung istakan natin. Malaking tulong yun pag maaga tayo gumising kasi ayan, may mga nagsibilihan na. Pag medyo tanghali na kasi, wala na rin, napansin ko wala nang nagsibilihan kasi nagsipasukan na sila sa kanilang trabaho. Kasi yung iba kasi sa atin ay maaga ang pasok, so maaga pupunta sa tindahan. Kaya kailangan talaga mayroon tayong mga tinda na mga hinahanap sa atin ng ating mga customer, no, para tataas yung benta ng ating tindahan. So ayun. At syempre guys, kung gusto mo talaga na balik-balikan ka ng iyong customer at tataas yung sales ng iyong tindahan at lalago agad yung ating sari-sari store, nasa atin din kasi yun, nasa tindera, nasa store owner kung paano makikitungo din sa ating mga customer. Kasi minsan may mga customer kasi na di natin maiwasan na nairita tayo, no? Kasi may nagmamadali, may inassist pa tayo, gusto kaagad siya. So, pag ganun guys, talagang magpigil na lang talaga tayo kahit nairita tayo kasi siyempre naghabol tayo, gusto natin madagdagan yung benta ng ating tindahan. Kaya kailangan na lang talaga natin bilisan yung kilos natin. Kasi dati guys, nung bago pa lang ang tindahan ko, so marami pa akong ina-adjust sa sarili ko kasi mabilis ako mairita. <laughs> So ayun, talagang dinadahan-dahan ko baguhin yon kasi siyempre tayo ay bilang store owner, kaya kailangan talaga mahaba yung pasensya natin. Mayroon kasing customer na talagang nagmamadali, kakarating lang niya, so gusto niya siya kaagad, eh mayroon pang nagpansikas, nagpa-load, so ikaw lang mag-isa, talagang pag ganun, talagang mamadali-madali na lang talaga tayo. Pero kung mabilis lang naman kunin yung kanyang bibilin sa atin, so pwede naman natin isingit kung okay lang doon sa nauna, no, di ba? Ganun na lang talaga ang gagawin natin para makaalis na siya, no? So malaking tulong din kasi yun guys, kung maganda tayo makikitungo sa ating mga customer kahit malayo yung tindahan mo, so doon pa rin sila bibili sa'yo kasi alam ni customer na mabait itong tindera na to, so doon na ako lagi bibili sa kanya. So yun din guys, malaking tulong din yun. So ayun guys, kasi yung mga ibang mga tindahan kasi yung iba ay dikit-dikit, talagang pababaan sila ng presyo, no, para lang makabenta.
Pero sa akin dito guys, kung ano yung presyo ko, so yun na, hindi ko na binabaan kasi ayan, mas okay din naman, mabenta din naman sa awa ng Diyos kasi hindi kaya sa 2 piso or piso-piso ang ipapatong ko sa aking mga paninda kasi nga ayan, nagbabayad tayo ng tax, ng renta kasi dito pa rin naman ako kahit may napundar ako na bahay guys, ay yun lang ay may naipundar. Maganda kasi na habang nagtitinda tayo, nagsusumikap ay maganda kasi yung may maipundar din tayo para sa sarili natin, no? Para sa yung may napuntahan yung pagod natin, yung may nakikita tayo para sa pagtanda, may matirhan na hindi na tayo mag-alala. So ayun, kaya sa awa ng Diyos dahil sa ating pagsari-sari store, yun, nakakapundar na ako guys ng paunti-unti. Kaya ayan, tuloy-tuloy lang natin ang pagsisipag. So ayun guys, balik tayo doon sa pinag-usapan natin sa presyo. So kailangan din tama din yung presyo ng ating mga paninda kasi wag din palugi, no? Kasi
So wala din mapupuntahan yung pagod nyo kung konti lang kayo magpatong sa inyong mga paninda.
Nasa sa inyo din yun guys kasi di ko naman alam kung dikit-dikit kayo. So talagang pababaan talaga ng presyo pag ganun. So ang gawin mo na lang pag ganun, pagpababa ng presyo, so maghanap ka na lang talaga kung saan ka maggrocery na mas mura, mas makamura ka para pwede ka makipaglaban sa pababa ng presyo para hindi ka naman malugi. So ayun lang guys, basta panatilihin lang natin na maayos, kumpleto at maganda tingnan yung ating tindahan at nakikita ng ating mga customer. Talagang mapapansin ka agad yung mga paninda mo pag may dadaan sa iyong tindahan. Talagang lalapitan ka ng mamimili pag ganun ang gawin natin sa ating tindahan. So ayun lang guys yung maibahagi ko for today's video. Sana may napulot kayong konting idea. Maraming salamat po. God bless us all.